Nagluluksa ang showbiz industry sa pagpanaw ng isa sa mga veterano at mahusay na aktor na si Ronaldo Valdez. Ang nasabing aktor ay pumanaw kahapon Sunday at ito nga ang kinumpirma ng Quezon City Police District at hindi nga sinabi kung ano ang naging dahilan. Wala pa mang opisyal na pahayag ang pamilya ni Ronaldo na sina Janno Gibbs, Melissa Gibbs at ang asawa ni Ronaldo na si Maria Fe Gibbs. Matatanda ang maraming mga pelikula ang ginawa ni Ronaldo at isa na nga dito ay ang Loves Kita Okay Ka Lang at Seven Sundays na kung saan ay nakita si Ronaldo bilang mahusay na aktor ng mga bagong henerasyon. Huling napanood ang nasabing aktor sa Ikaw at Ako pero hindi nga siya nakasama sa nasabing conference noong November twenty-nine. Matatanda ang naging part din si Ronaldo Valdez ng seryeng Too Good To Be True na pinagsamahan ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Doon nga ay naging very close si Kathryn at Daniel sa nasabing aktor. Kasama rin siyang dumalo noon sa premiere night ng pelikula ni Kathryn na A Very Good Girl noong September twenty twenty-three. Kaya naman nagdadalamhati ang maraming kaibigan ni Ronaldo dahil tila biglaan daw ang pagpanaw nito. Matatanda ang nasa ibang bansa rin si Janno Gibbs kaya naman ayon sa mga fans, hindi nila inaakala na mangyayari at sa edad na seventy-six ay mamamaalam na nga ang nasabing mahusay na aktor. Ayon sa mga fans, rest in peace po Sir Ronaldo Valdez. Nung last week lang po namin siya nakasabay sa Cardinal Hospital, nagpa-check up siya lang po mag-isa. Malakas po siya noon, mukhang biglaan po ang nangyari. Samantala marami naman nagpapasalamat kay Ronaldo Valdez sa contribution niya sa Philippine showbiz industry.